Morning, good morning mga kaurag. Ah, ako na naman po si Kaurag, nagba-vlog. Bali, ah, mag-exercise na naman po ako mga kaurag. Day off ko po ngayon mga kaurag, bali Saturday po ngayon, kaya um, exercise na naman tayo. Kailangan yan eh. Kailangan sa ginhawa natin yan mga kaurag eh. Ngayon, pag lagi na lang akong pag nagpupunta rito sa court namin, bali pagsasabado. Noon kasi maraming naglalaro dito pagsasabado. Noon siguro mga mga ilang buwan, siguro mga five months na ata, six months noon. Bali marami rito eh. Eh nung ano nga, nung nagpasok na nung may pasok na yung mga bata, mga nag-aaral na. Kasi nagsimula na yung ano, yung pasukan eh, kaya yun, hindi na sila naglalaro dito yung mga, kasi karamihan may mga anak na eh. May mga anak na yung uh, naglalaro dito, kaya hindi na sila nakakapaglaro dito. Inaasikaso, inaasikaso na nila yung uh, mga bata nila, yung mga anak nila. Kaya yun, uh, kapag pumupunta ako rito mga kaurag, walang naglalaro. Yan o. Ito, may nakita ako ito. <laughs> Si, uh, tawag dito. Um, yun, may bola siya. Oh. Tapos may aso. Yan, cute ng aso. Boy, saan to galing, boy? Saan to galing? Oh, sa akin yan, boy. <laughs> Tanda ko yan, boy. Sa'yo na lang yan, boy. Ah, dito nga dito ko nga po pala matatagpuan yung uh, bali naligaw yung uh, anak ng aso ko, si Dogirl. Ito yung uh, ano, ito yung uh, anak niya. Tapos bali tinanong ko siya mga kaurag, napulot niya lang, napulot niya lang raw. Eh sabi ko, ah, honest naman tong uh, batang ito. Kaya boy, salamat boy sa pagiging honest mo boy ah. <laughs> Salamat sa anong pangalan mo boy?
E J po.
A J. Bale binigay ko na lang sa kanya mga kaurag. Hindi ko to inaasahan mga kaurag kasi pagpunta ko dito mag magpapapawis lang kasi ako. Mag-exercise lang ako. Eh hindi ko alam na dito ko pala matatagpuan sa sa palaruan tong aso ko. <laughs> Ito. <laughs> Yan oh. Malaki na oh. Malaki na siya oh. <laughs> Pero hindi ko na siya hihingin mga kaurag, bibigay ko na kay A J. Kasi uh, sa pagiging honest niya, masaya yan mga kaurag, maganda yan.
Kisa naman sa magsinungaling pa siya, di ba? Kung, kung kanino galing yung aso, eh mas mabuti na yung honest siya, di ba? Mas maganda yun. Kasi ang pangalan ko dito, Jay, dati ang pangalan ko dito, Dog, uh, Duboy. Kasi ang, ang mama niya, Jay, Dogirl yung pangalan. Tapos ito, lalaki. Kaya pinangalanan ko siyang Duboy. <laughs> Eh, Jay, bahala ka na sa ano sa pangalan niya. Jay, salamat sa pagiging honest mo. Ah, magaling to si A J.
Kaya eh, ilang araw na rin nandito sa amin eh.
<laughs> Duboy. Sabi ko na nga ba eh, tandang-tanda ko to, Jay, kasi ito, itong buntot niya. Yan, yung buntot niya, Jay, may ano siya, may parang wala. Oh, yang, yang ano, yang buntot niya. Tapos yung itim niya dito sa bibig. Pero ang pinakatanda ko talaga yung buntot niya, yun oh, yung parang wala siyang brown na kaunti. Oh, nakita mo yun.
Hmm.
Oh. <laughs> Kaya Jay, salamat Jay, sa'yo na yan Jay.
Sige.
Alagaan mong mabuti ah.
Apa.
Alagaan mong mabuti. Ah, kumbaga, napamahal na din yan sa akin eh.
Hmm.
Cute yan Jay, cute yan. Yung ina niya Jay, yung ina niya, mababa lang.
Hmm.
Mababa.
Mabalbon?
Hindi naman, oh, parang ano. Tapos kulay brown din siya, kulay brown.
Hmm.
Tapos, yung sa may bibig niya, puti siya, ito itim. Kaya cute ito eh. Sabi ko, asa na kaya yung aso ko? Kasi nawala to gabi.
May nagligaw daw dito eh. Baba, bata daw ni Scott. Jowa daw.
Ah, may nagpulot na bata.
Oo, tapos nilig, nalig, ano, iniwan yata dyan.
Tapos, ah, oo. Gabi to nawala eh. Yung paglibot ko kasi ng mga alas dose ng ating gabi, sabi ko, wala na, hindi na siya bumabalik.
Hmm.
Pag flashlight ko dun sa lugar namin, sa Block ten, sabi ko, wala na.
Wala.
Talagang ano na yun. Ah, kinuha na yun. Sabi ko sa kanya na lang yun kung, kung, kung sakasakali, alagaan niya na lang. Kaya Jay, salamat.
Aba.
Kung sino yung bata na nag-iwan dyan, eh, binigay sa'yo. Alagaan mo na lang, Jay, ah. Kasi ano eh, pa-injectionan mo kung sakali para ano, para mawala yung uh, ano niya, yung yung tawag dito, rabies.
Grabe.
Duboy. <laughs> Dito ka na sa bagong amo mo, Duboy, oh, kay A J. A J, salamat.
Sige po.
Bale, hindi ko ito inaasahan to kasi magpapapawis lang ako. Nung nakita ko to, sabi ko, oh, ito, ito, Jay, oh.
Tapos lumabas.
Yo, yan, oh. Ito. Ito.
Sa buntot niya.
<laughs> Ayan, oh. Oh, kaya kilalang kilala ko yan.
Nilabas ko kasi baka kasi magtudo. Kaya, na, apa.
Yeah, sa'yo na lang yan, Jay. Jay, salamat. Ah, bali, ah, binigay ko na lang yan kay Gigi. Tapos, bali, magpapapawis na lang po ako dito, mga kaurag. Eh, wala nang naglalaro dito ng uh, dati, ano eh. Saturday, maraming naglalaro rito eh. Kaya, Ito. Pucha, grabe yung training mo, buya. <laughs> Ito. Garo may kawat, may kawat buya, tiyan buya. Igwa. Ah, bali dito kasi mga kaurag, dito sa amin, magpapalaro na mamayang mamayang hat- mamayang gabi, siguro mag-start po ng alas sais. Um, sa pagkakaalam ko nga kami yung ah, first ano eh, first game eh. Yung team namin, tapos sila, yung kalaban namin sila eh. Eh ano lang, kumbaga laro-laro lang to eh. Kumbaga dito lang sa amin sa sa ano sa subdivision. Ah, ano lang, kumbaga intercolor lang, pero masaya. Kaya ngayong umaga, siguro ano na ngayon, five thirty ng umaga. Ah, magpapapawis lang ako mga kaurag. Nakaugalian ko na kasi mga kaurag na pag di off ko magpapapawis ako. Um, maraming salamat. Ah, hindi ko inaasahan talaga nga nandito pala yung ah, aso ng ah, anak ng aso ko si Dogirl. Ah, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat mga kaurag. Talagang nakakataba naman ng puso kahit papaano nakita ko pa yung aso. <laughs> Eh, medyo malaki na siya mga kaurag. Siguro nawala na siya siguro mga magto two weeks na. Magto two weeks na. Kaya nakita ko medyo healthy naman siya, saka medyo mataba, saka kumbaga bibo. Ah, laging <laughs> laging ah, tumatakbo. Kaya hindi ko na hiningi, binigay ko na lang kay A J. Maraming salamat. Bye.